Magandang umaga mga karonda. At meron lang akong isi-share sa inyo regarding ito sa insidenteng ginawa ng isang patrolman. At hindi ko lubos maisip bakit niya ginawa yun laban sa ating Chief PNP, even sa ating mahal na presidente. Hindi ko rin malubos maisip bakit niya ginawa ang pagbablog ng ganun. Dahil sa nakikita ko, sobra yung kanyang grievances sa kanyang sarili laban dun sa problemang kinaharap ng ating lipunan. At dun sa mga taong hindi nakakaalam, at itong si ang isang patrolman pa naman, hindi ko pa inaalam yung class niya o hindi ko na lang din naalamin kung anong class niya. At alam ko baguhan lang yun sa larangan ng panenerbisyo. <clears throat> Nakakalungkot dahil nasisira ang imahe ulit ng PNP dahil dun sa ginawa niyang karumal-dumal na pagsasalita laban sa ating mga opisyalis sa PNP, kahit even dun sa isang kapitan na binabanggit niya.
Asa ta agent ana ugma dire o dito CMFC or headquarters?
Para sa nakakaalam ng lahat, nitong March 17,
Dili lagi giniwasan ako mimo da.
kinumpirma ng Quezon City Police District ang pagsasampa ng kaso laban kay Patrolman.
Nakadungog kadungog yun.
Hindi ko na babanggitin yung apelyido niya, yung pangalan.
Muna pait, muna pait.
Inilabag din ni Patrolman ang PNP Memorandum Circular Number 2024-077 at nag-file din ng kaso criminal liability laban kay Patrolman din sa Prosecutor's Office dahil ito sa paglabag ng Article 142 or sa tawag nating inciting sedition ng RPC na may kaugnayan din ito sa Republic Act 10175 or Cybercrime Prevention Act of 2012. Si Patrolman kasi, according dun sa source ng galing sa report ng QCPD, Si patrolman, bago pumutok yung insidente, di umano, nag-file daw ito ng emergency leave. Ngunit hindi ito in-approve at according din sa kanilang record, ang nasabing patrolman ay nag-awol na mula pa noong March 6, 2025. So, nakikita natin parang mayroon talagang problema sarili itong ating kasama na patrolman. Ito lang, maghahayag lang ako ng konting reaction doon sa ginawa ng patrolman. Alam mo sana, brother, kung ikaw ay nakikinig, kung ikaw naman ay may problema doon sa napapansin mo sa problema natin sa ating kapaligiran. May napapansin lang kasi ako doon sa mga video mo, doon sa mga sinabi mo na
Sir, thank you, sir.
naiintindihan ka ng mga tropa mo na kung bakit mo ginawa yon. Well, nakakalungkot sabihin ito. Parang inuudyokan ka ng mga tropa mo na baka, yung ano, na ginawa niya, sinabi niya ng ganitong ganyan sa'yo para sakali, ano mo, nangyari? Ikaw yung nagsasabi ng mga bagay-bagay ng ganyan, iniisip mo na tingin mo ay sinusuportahan ka nila. Walang pagsuporta dun eh. Inuudyokan ka nila ng gumawa ng mali. Yun ang mali. Tropa mo sila. Nilalaglag ka nila. No? Ang totoong tropa talaga, hindi yan nag-uudyok na gumawa ka ng mali. Tandaan mo yan, boy. Dahil yung ginawa mo, sobrang mali. Isipin mo, labanan, kakalabanin mo yung Chief PNP. Sabihan mo ng mga ganung bagay. Lalong-lalo na dun sa ating Commander-in-Chief.
Ilang kilo? 30? 30 kilo.
Kaya siguro ginawa mo yun dahil alam mo naman siguro, nag-awol ka na pala bago itong nangyari. Kaya lakas loob ka nang magsabi na kung anong gusto mo sabihin. At ang masaklap lang doon, ginamit mo, sinuot mo pa yung uniforme mo para magsabi ka ng kung anong gusto mo sabihin.
Sayang, hindi ka na nagabayan ng maayos. Ayan tuloy. Siguro, kaya mo ginawa rin yun, di mo na rin kasi kailangan ng trabaho ng PNP. O mayroon siguro isa kang anak ng hasindero, mayamang angkan, kahit mawala naman yung trabaho mo sa pagiging pulis, eh meron ka namang masasandalan. Siguro may negosyo kayo. Eh kami, ginagawa namin, magiging matino kami. Siyempre, ito yung source namin eh. Source namin ng aming pinapakain sa aming pamilya. Hindi lang naman yun. Siyempre, mahal namin ang aming serbisyo. Siserbisyo kami para sa kapakanan ng ating komunidad. Kumbaga,
Rockstar.
<clears throat> hindi ko alam kung anong iniisip ng pamilya mo.
Kamu tong ate man ay ko kabantay kay butangan niya mga.
I'm sure sinasabihan ka na nun kung anong mga pinagsasabi mo doon sa social media.
Sayang kayo.
Sana pinag-isipan mo bago mo sinabi doon sa harap ng camera na yung mga bagay binigkas mo, dapat nanghihingi ka muna ng spiritual guidance galing sa ating chaplain. Kung talagang sobra nang napapansin mo sa paligiran natin, I mean, eh, wala eh, nadala ka. Isa pa rin yung nagsasabi ng tropa mo nag-uudyok sa'yo. Sobrang mali yun. Ewan ko lang kung totoo, dahil sinabi mo yun eh. Naiintindihan ka ng mga tropa mo, sinabi ng ganun. Mayroon talagang mga tropa na nag-uudyok. Positive yun. Pero depende na yun sa'yo kung magpapaudyok ka. At depende na rin sa'yo kung na-instill sa'yo yung disiplina na nakukuha mo dun sa training school. No? At kung may disiplina ka sa sarili mo at kung may pagmamahal ka sa serbisyo na ginagampanan mo. Okay? Dahil dun sa ginawa mo, boy, talaga.
Ang kaso na sinampa sa'yo ng Quezon City Police District, criminal and administrative sanctions against you. Masakit sa ulo yun. Siguro mayaman ka.
Ang hiring ko kag may sudan diri ah.
Kaya
Pagay na magkaon.
bayaran mo na lang kung magbe-bail out ka pag nausad yun ng kaso. Okay? Sana magbago ka na, boy.
Boss.
Salamat.
Okay man ba?